Good evening, everyone. Good morning and good evening. Good afternoon. Kumusta ang ano? Kumusta ang inyong kalagayan ngayon? Ako, may sipon ako. Hanggang ngayon, may sipon pa rin ako. Sandali lang, lagay lang muna natin dyan. Kumain na ba ang lahat? Nag-enjoy ba ang lahat sa kanilang dinner? Kailangan nating mag-jacket. You only know the light in your... Oh. Anyways, hindi ito yung pantulog ko na jacket. Meron akong jacket na pantulog. Ayaw kong i-blower kasi ano, naga-dry ang aking buhok. Naga-dry gid, naga-dry gid. Mag-Ilonggo ta subong. Karon gab-i. Oh. <laughs> Kabalo man ko mag-Ilonggo gamay. Gamay lang. Pero kasabot din ako. But my curly hair, ouch. Pag ganyan mo siya maano, may ouch. Ayoko siyang iganon lagi kasi may mauubos ang aking hair. Di pa naman ako kumakain ng healthy food. Yung may potassium, yung may, oh, kasi nakakainis naman yung nagdikit sa lips ko yung buhok. Ganito ko lang. Wala tayong live ngayon kasi maraming makulit. Dapat meron pa feeling artista. Yeah. Look little nice ang ating hair ngayon, ang kulay ng ating buhok ngayon. Medyo maganda konti.
Ayan na naman, masabit na naman ang aking gilagid, ang aking lipsy. Ba't gusto ng ano, yung black? Gusto ko yung highlight. Ang ganda nung ano, kanina yung nakita kong kulay. Look at, ayan, nag-isa-isa na yung aking hair. Ayan, bukangkag na. Bukangkag na siya. So, ilang, oh my gosh, it's about 3 minutes now. Guess I'm gonna end my video now kasi mag-impake ako ng aking mga gamit, ng aking mga dadalhin bukas. Wala lang, nag-video lang ako. Para may ano lang, may upload lang. Oh! Daming kalat dito sa aking ano, dito sa aking bintana. Di pa tayo nakapaglagay ng ating kilay. Kilay is life. Ang sakit naman ito nasasabi na. Medyo swollen ang aking lips. Ayan, kasi, ano, meron siyang oral, ano ba tawag dun? Thrush? Oral. Basta mga ganun. Kumbaga singaw. Nahirapan ko <laughs> ang sarili ko. <laughs> Anyways, bye for now, guys. I love you all. God bless.